Hello mga kahags! Welcome back. No? Kumusta kayo mga kahags? So excited tayo ngayon kasi uh, due date ng isang inahin pa natin, no? Manganganak na siya ngayong araw na ito. So ito yung kapatid, no, mga kahags, ng isa kong inahin na pinapatay yung kanyang mga biik. So meron tayong mga preparation na ginagawa, no? So kita ko sa inyo mga kahags. So ito siya mga kahags, no? Uh, ngayon, uh, pang start na siya nagle-labor. Uh, medyo ano na siya, uh, hindi na siya mapakali. Yan. Medyo maingay na din kasi siya kasi hindi natin pinapakain. Nagugutom. Pinapainom natin ng tubig. So pero binagyan natin ng konting pagkain kanina kasi ano, ang ingay talaga niya. Ngayon wala, no? So ito na siya mga kahags, no? Meron na siya mga malapit na talaga. So hinihintay na natin yung merong lalabas na fluid, no, sa kanyang ari. Yung panubigon, sabi nila. So ayan. So meron tayong hinanda, no, mga kahags. Ito. I-prepare natin to. Meron tayong ano dyan, ilaw, no? Para to sa ilaw. Kasi dito, ayan. Meron tayong ilaw dyan sa loob. Kasi ilalagay din natin sila dyan, no? Para pag giniginaw sila, uh, merong mainit. Mainitan sila. Ayan. So, meron din tayong uh, hinanda natin to, no? Meron tayong pangputol ng ngipin. Ayan. So, ito yung gamit natin na pangputol ng ngipin mga kahags. Kasi para hindi matulis yung ngipin, hindi masasaktan si Mommy Pig. So, hinandaan natin ito. Okay. Dito na yan. Okay. Para naman kang Mommy Pig, no? Ito. Yung twin strip. Ayan. Kasi inject natin to pagkatapos ng mga anak niya. Ayan. Hinanda natin yan. Meron tayong betadine dry powder, no? Meron tayo yan kasi pag nagpuputol tayo ng pusod ng ating mga biik, ay sprayhan natin. Handa natin din to para pag nagputol din tayo ng mga buntot nila sa susunod, ito din yung gagamitin natin. Ayan.
Oh, meron tayong extra na valve, no? In case mapundi yung valve natin, meron tayong extra. Ayan. Meron tayong ano dito, uh, yung gloves. So nag-prepare na tayo ng gloves in case of emergency, no? Uh, kinain kasi niya kanina eh. Naabot niya. So in case of emergency, meron tayo dito. Ayan. So ito yung gagamitin natin, no? Yung syringe pang-inject kay Mami Pig. Mami Pig, okay lang ka? Okay. So ito naman yung pamputol ng buntot, no? Hindi muna natin yan gagamitin ngayon. At meron tayo nito. So ito, gagamitin to natin sa inahin. No, sasabihin ko lang sa inyo kung ano, paano natin ito gamitin in case of emergency. So meron tong purpose na, mga kahags. So dito yan, talaga yan. At saka yung partner nito, meron tayong tie wire dyan. Yung tie wire, yun yung partner dito. At saka meron tayong nylon, no? Para din yan dyan, in case, no, of emergency. Ayan. So, yung pagkakapon naman, ito mga blades para sa pagkakapon. Yan ang gagamitin natin, no? Pag nagkakapon tayo. Ayan. So, dito, ito yung lagayan ng blades, no? Mga blades natin. Ayan. Kompleto na yan. So, nabili pala natin to online, no? Sa Lazada. So, three in one na siya. Yung nabili natin, no? three in one. Kaya, ayan. Ngayon pa natin na unbox. So, yung ginagawa niya ngayon, nagugutom siya, uminom lang siya ng tubig. Meron tayong only water dyan. No, water lang yung nilagay natin para pag nagutom siya, umiinom na lang siya. So, mga kahags. So, isa pa mga kahags, meron na tayong crates. Ayan. Ito yung crates. Yung crates, yung lagayan natin ng mga biik. Ito kasi yung lagayan natin ng mga biik pag nanganganak na siya. Pag hindi muna natin malagay dyan sa padidi.
Kasi yung nangyari kasi nung nakaraan, uh, pinapatay niya yung, yung mga biik. Kapatid kasi niya yun. So kaya ngayon meron tayong talagang hinahanda kasi in case of emergency, uh, maging tulad siya ng kanyang kapatid na matapang, uh, papatayin din niya yung anak. At least meron tayong lagayan dito na safe. At saka ito din yung gagamitin natin, no, para sa kanya. Uh, so sa susunod na mga vlog, i-explain ko sa inyo uh, bakit meron tayong ganyan at anong dapat natin gawin dyan. Okay mga kahags. So dito naman, maglagay na tayo ng uh, ano dyan, no? Trapal. Ano ba yun? Tawag dyan. So meron na tayong stopper dyan. Baka, para baka mahulog yung ano, biik dito. At saka protection sa ginaw. Kasi paglalamigin yung ano, mga biik, mahirap na. So doon naman, naka-open pa, meron din tayo dyan, nakahanda. Open pa yan kasi uh, sa ngayon, dyan kasi tayo dadaan pag manganak na siya. No? So itong crates natin, dito natin to lagay. So dyan, lagyan pa natin yung ano, meron tayong lagay dyan na panapkin or mga damit para pang ano niya, higaan. Saka dito din para hindi sila lamigin. Okay? So yun lang mga kahags, no? Maraming salamat at please subscribe naman sa ating munting tahanan para for more updates. Sana palarin tayo sa inahin na ito.